Ang daming damo sa punuan ng gabi. Akong gitanggalan sa punuan kasi nagtabas pader. Basin maapil niya nigtabas ba kaya piki. Palayo ko na lang ang mga damo. Ito lang siya banda magtabas. Ay, bagong tanim. Uy. Tumba man eh. Ge, lamok. Ay. Gaba. Pas babaw. Pakilid man. Okay. Okay. Yan, maliit pa siya. Mga ilang buwan, mga isang taon. Yan, baka makain na ito. Mahal pa naman ang gabi dito, 100 isang kilo. Grabe. Kaya nagtanim kami nito para may binta. Pag kita na may magbinta sa palengke, ang mura. Sila, sobra pas kutunga. Ganan siya. Barat mamili. Tapos pag sila na magbinta, ang mahal. Parang ginto. Kawawa talagang parag-uma. Sana yung iba.